Panghihusgan pa ang pakigtambayayong sa DSWD o mga lokal nga panggamhanan sa Negros Oriental o aron mas matabangan pa ang mga pantawid pamilyang Pilipino program beneficiaries o mahawa sila sa kalisod. Gitambungan ang maong consultation dialogue ni DSWD Assistant Secretary Marites Maristela, DSWD 7 Regional Director Shalane Marilocero, four-piece party list representative Jonathan Clement Avalos II, mga local chief executives, local social welfare and development officers, o representante sa probinsyal na panggamhanan sa Negros Oriental o Sikihor gihisgutan sa maong kalihukan ang Republic Act 11310, ang resulta sa 2023 Social Welfare and Development Indicator o SWDI, ang Joint Memorandum Circular tali sa DILG o DSWD na nagtinguha nga matabangan ang mga 4-piece beneficiaries sa ilang mga nagkadaiyang lungsod o ang Provincial Action Plan na nagtinguha na matubag ang mga SWDI gaps o katumbang ng mga kalihukan o budget allocation ni ini ang mga local chief executives gikan sa Larena, Pamplona, Tanhay ug Tayasan ni paambit pod sa ilang mga good practices kabahin sa pag-implementar sa 4Ps sa ilang mga lungsod o syudad. Sa samang kalihukan, ipasidunggan usab ang mga lokal na panggabhanan sa ilang mga natampo alang sa 4Ps, isip kaabang sa DSWD sa pagpatuman sa maong programa. Alang sa duwang kasayuran, bisita ang official social media page sa DSWD Region 7. Kini sa Kerwin Makopya, alang sa DSWD Central Visayas Update. DSWD.